Grabe na pala ang ginagawa nila mga kapangil. Tatlo. Yan, magandang umaga sa inyo mga kapangil. Ah, bagong umaga, bagong pag-asa mga kapangil. Kas may kasama natin si Alod ngayon. Tapos may bisita tayo na galing Baguio mga kapangil. Yan si Alod. Yan.
Uy. Good morning mga kapangil.
Yan. Oy, hindi kita. Against the light. Yan, si Alod. Yan, galing Baguio.
Good morning.
Ayun, good morning.
Hmm, ah, <laughs> bumibisi.
<laughs> Na ano kung magta nagtanim sila ng ano dito, Baguio beans.
Oh, oh, Baguio beans daw yung yung bibisitahin niya dito kaso wala pa nang naitanim kasi mainit pa. So ayun. Kasama natin si Alod ngayon. So ibig sabihin may kasama tayo, no? <laughs> Ano san? Lod, ikaw ang mag-paparusa o mag-aabono?
Kung muna paparusa.
Ikaw muna paparusa.
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
Ay. <laughs>
<laughs> Dahan-dahan lang ah.
Magaan yun. Oh. Ah, sige mga kapangil, no? Tara, tara. Si John eh, tapos na sa bukid niya eh. Ang, ang lalago na ng mga damo niya.
Natapos na
<laughs> Nag, ano, nagtanim ka na doon ng kalabasa?
dito.
O yun na lang, abangan nyo mga kapangil, kalabasa.
Yung talong, ay ano yung utong, utong yung tatanim.
Ay, utong. Wag ah, sitaw ah, itanim mo. Mag-utong. Bawal. <laughs> Si Ilocano ng sitaw mga kapangil, utong.
Ay, natulog nila.
Tara, tara. Mukhang hindi kakasya tong binili ko, Lod.
Ay, kulang yan. Marami yung mais natin. Ba't iba yung kulay ng nakasupot?
Hindi, uh, ano to? Nilagay lang sa supot. Supot ng ano to, oh, Lucy. Yung pagkain ng pusa.
Ah. Oh. Hindi, yan oh. Na, yung abono dyan oh.
Ay, yun, triple fourteen yan uh, para sa ano, sa mga talong. Tsaka kamatis.
Ah.
Kasi wala pa tayong ano, Unique sixteen, yung mga product ng Yara, yun yung maganda eh, yung binigay ni Kuya Gane. Ah, pinakamaganda, mahal ko.
Mahal yun.
<laughs> Yun, shoutout nga pala, may nagpapa-shoutout mga kapangil kay Tita Linda at kay Tito Dennis. Yan.
Oh.
Yan na naman oh, mga ano, uod.
Uod.
Ayaw ni Alod ng ganito, gusto niya magparusa ha. <laughs> Gusto magparusa, Alod ha.
Oh.
Ganito ganito lang to oh. Ah. Pero masakit dito yung likod. Yan oh, talagang kinakain na naman, Lod. Daming uod oh.
Uod.
Yan oh. Talagang ano, inuna na tayo.
Mm.
Hmm?
Yan oh. siyete, otso, nuwebe.
Nasaan?
Yan oh. Oh, dami.
Oy, dami. Dug na naman ata yan.
Yan oh. Nakaw.
Buti itong mga iba, wala pa oh.
Daming maliliit. Oh, inuumpisa na naman. Ganito lang. Ano? Kaya pa, Lod?
Kaya pa.
Kaya pa daw mga kapangil oh. Yan ang ano, maganda, papapawis no. Yan. Alam na naman natin sa susunod ang gagawin. <laughs> Hindi kasi dapat ito mga kapangil, nung ano, nung tumubo, tapos nag-side dress na kami, papadaanan siguro sa sana ng palpal yan. Di ba mataas pa yung ito, ito mga ganito. Ang kaso nga lang, binagyo. So, yung lupa uh, bumagsak, kaya hindi na mataas. So, pag pinadaanan mo yan ng palpal ang sinasabi namin, ay ano, hindi na matatabunan yung mga abono. Kaya ba?
Kaya pa.
<laughs> Tiyaga-tiyaga lang ano. Kakaraos din no. Okay. Yan, stop muna natin tong pag-aabono mga kapangil kasi may nakita kaming ano dito problema. Hanggang dito na lang muna. Yan, ah, i-treat muna natin tong threat. Kasi ano, grabe na pala ang ginagawa nila mga kapangil. Ayan oh. Ay, may ano paro-paro pa dun oh. Yan. Yan, nangingitlog na naman yan. Ipakita ko lang siguro hindi ko napapatayin yan. Ipapatayin ko pa rin yan. Hmm. Baka lumipad. Nangingitlog mga yan mga kapangil. Yung may itlog to sa ano. O baka i niitlog na niya. Ayun, i-kabit na niya yung itlog niya mga kapangil. Yan oh. Buti napisa natin. Ito, grabe na pala dito. Banda ron kasi sa nag-umpisan namin, madalang yung ano, uod. Pero dito pala, yan oh. Daming uod oh. Tsaka tignan nyo mga kapangil, ang dami nilang itlog. Yan oh, itlog na naman yan. Kita niyo yung parang puti dyan, ito. Hmm. Hmm, itlog yan oh. Hmm. Eh, buhay pa ya, buhay pa ka, buhay ka pa ah. Mm, mm. Mm. So gagamitin na namin yung technique namin ni Alod dito.
Yan, dami. Yan oh, itlog oh. Oh, may paro, hmm, paro-paro lumipad oh, yan oh. Paro-paro na naman yan oh. Itlog na naman ng paro-paro. Yan kasi mga kapangil, ano, niitlog nila sa dahon. Then pagka napisa sila naging uod, pupunta sila dito sa talbos nila. Diyan sila maninirahan hanggang sa lumaki sila mga kapangil, no. Diyan sila maglalagi. Ayan. Mm. Kasi alam niyo kung bakit sa talbos. Uy, may paro-paro na naman dyan oh. Oh, may itlog na naman. Kung bakit sa talbos, ay diyan ang pinakama lambot na parte ng mais. Kaya diyan sila nangangain. Hindi na sila lumalabas diyan mga kapangil. Kaya ang nangyayari ganito. Ayan oh. Nasisira yung dahon nyo. Oh, wala nang lumalabas na dahon maganda. Ito ang mahirap naman sa mais mga kapangil. Tsaka, so kaya kung may mga nanonood sa inyo na binabalak magmais ng panglaga, mag-search muna kayo mga kapangil. Kami din. Pero ayan, patuloy naman kami nagsisearch mga kapangil. Ayun nga lang, talagang kami na lang muna ang nagtanim dito sa parte namin dito. Kaya medyo madami, inaatake ng madami. Yan o. Ano, ito napakalaki na nito mga kapangil. Matik yan. Malaking uod na to. Eh, saan ka na? Mahulog siguro. Hmm, wala na. Wala nang talbos. Yan. Ay, nako, grabe siya. Tsaka ito, tignan nyo dito. May nakita ko dito kanina. Nag-abono ako. Ito, yung sinasabi ko mga kapangil. Tignan nyo na. Ayan, napisa na. Nakachamba tayo ng may napisang ano, itlog. Yan oh. Yan, napisa na yan. Yung mga itim-itim. O, bilangin nyo mga kapangil kung ilang uod yan. Oh, ang dami. Yan oh, diyan, gumagalaw ba? Yan. Bilangin nyo kung ilang uod. Grabe, pupunta dito sa talbos. Ayan oh. Nakakapisa lang pero may mga uod pa rin oh. Mhm. Stop muna tayo sa ano. Yan oh, dami oh. Kakadiri pa. Pasintabi mga kapangil oh. Yan. Mhm. Tapos may mga itlog pa ulit. Dito, dito. Tignan nyo, bilangin nyo kung ilang itlog na to. Yan, isang itlog na madami. Hmm. Tapos dito sa kabila.
Automatic, yun na naman mga kapangil, oh. Itlog na naman. Ayun, dito, mayroon naman, ayun oh. Tapos dito, mayroon na naman. Ito yung hindi namatay nung nag-spray tayo. So ngayon, ang gagawin natin mga kapangil ay i-treat na natin doon sa mismo inaatake nila dito sa talbos. Diyan na natin lalagyan ng, ng gamot. Para kahit pumunta sila dyan, matik on the spot, patay sila lahat. O yun. Mm. Paro-paro. Paro-parong bukid ka ha. Mm. Yan oh. Nangingitlog mga yan. Mm. Mm. Ganda-ganda eh. Sinisira nyo. Yan. So yun muna gagawin natin mga kapangil. Masasayang to. Yan oh. Ay lakay. Mm. <laughs> Wala, hulog na. Sana. Yun. Mm, dyan oh. May mga itlog pa rin siya sila dyan oh. Grabe. Grabe mga kapangil. Tapusin na lang muna namin to. Itong nalagyan na ng abono bago gagawin namin, may i-treat namin yung mga uod. Ay grabe siya sa grabe talaga. Yan oh. Halos lahat may itlog. Ayan oh, ayan oh. Oh, hindi pa napisa. Napisa naman, aatakihin dito. Napakaganda dito sa talbos niya. Pero kapag napisa yon nasa ilalim na itlog mga kapangil yan, mga yan. Pupunta sa dito, aakyat sila dito sa talbos. Yan, masisira yung talbos. Ganyan. Anyway, sa dami-dami nating pagkakamali mga kapangil, ay marami na natin tayong natutunan. Ay, uh, sa mais, it takes uh, twice tayong magtanim bago tayo maraming matutunan. Sa ikatlong pagtatanim namin, madadagdagan yung kaalaman namin sa pagmamais na panglaga. At ayun, marami na tayong matututunan na naman. Like this. Wow, ang ganda. Woohoo! So syempre mga kapangil, spray muna natin yung pangdamo para mas ma hindi sila lumaki kasi inaakyat nila yung mais. Pangdamo to pero selective siya. Ah, hindi niya napapatay itong mga mais. Tsaka kapamilya ng mais.
Ano masyado dito oh.
O kasi naararo. Kaya baka bukas na tayo kasi half day ka bukas. Ay ngayon na Lod.
Oo, half day ako.
Bukas na kami siguro.
Bukas full day na.
Ay well, oo nga, Sabado. Ayun, mas marami tayong magawa bukas.
Sabado.
Eh, medyo marami-rami naman ng naararo, ano, naparusa.
Marami. Yun, tatapusin ko ba yan?
Oo, tapusin mo pa yan. Eh, di mas marami na nga. Yan, sibat na muna kami mga kapangil para makargahan ang aming tiyan, mananghalian. So, yan. Si Alod, baka hindi natin na makita mamayang hapon na Lod kasi half day. Walang magbabantay ng kanyang mga anak. Uh, so bukas, bukas, Sabado. Yun, full day. Okay, tara. Go. Oh, mga kapangil sa uh, gilid ng dagat. Oh, yan. Tatlo. Apat. Bilangin mo, Lod, ah. <laughs> So, ayan. Ha, here we are mga kapangil sa bukid. Okay, uh, susubukan na natin gawin yung teknik namin na Alod para sa mga uod mga kapangil kasi hindi kaya yan ng ano, spray. Pag dapat nag-spray ka dyan, araw-araw. Eh, hindi naman pwedeng araw-araw tayo mag-spray mga kapangil. No? So, babanatan namin ng buhangin. Lod, buhangin na natin, Lod.
Buhangin.
Pupuwingin natin. Pupuwing natin, yan, no? Yung nga pala, oh, Lod.
Itlog.
Nalanta na yung mga ano, naglalantaan na yung mga ano.
Ayun.
Oo, ni-spray yan. Pero buhay yung mais, ano?
Ay, oh.
Oo, buhay yung mais. So, isang takal tayo dyan.
Oh, nakatali pala.
Ano naman kaya ang ginagawa niya? Ano naman nilalagay nila? Sabi. <laughs> Buhangin na naman! <coughs> Hindi makahinga. Mainit ang panahon, kaya
Hmm.
yan. Yan. Parang hindi gagana na, Lod. Yan.
Oh.
Sa pinakatalbos niya. Yan. Kung may uod dun sa ganun-ganon niya, lagyan mo din. No, Lod. Yan.
Sa
Dun sa isang sa loob ng mga ano yun. Uh, dahon. Pero pinaka-importante dito sa lungkot ba?
pugot ni yun, lumipat na yung mat.
Yun, nangingitlog yan, oh. Tingnan mo yan, oh. Ayan, oh.
Oh, saan?
Ayan, huli ka. Huli ka. Paro, paro. Ayan, nangingitlog.
Yung itlog niya. Hmm, magiging uod yan, napakadami.
Dami.
Hmm. Tapos nito, spray, spray. Mahangin naman ano.
Oh, mahangin.
Pag may uod sa pinakamababa mababa niya, lagyan mo din. Ayun o, ayun o.
Saan? O yun.
Mm, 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 mm.
Nangingitlog yun.
Lumipad ah.
Hindi, meron pa dyan ah.
Meron mo? Hmm, hindi mo mahuli yan.
Patay.
Patay. <laughs> Huli, galing. Yun. So yun mga kapangil. Tayo ang ano, tayo ang unang nagtanim pa ng purple mais dito. Nalod yung violet.
Ay.
Tayo mga kapangil. So ano, pag nakita nilang effective, o di ano din, marami na tayong mag magtatanim ng purple mais no, Lod.
Oo.
May mga kasama tayo.
May magkasama.
Oo, unti-unting, sana unti-unting mag ano, sumikat ang purple na mais kasi mga, mga kapangil, napakaraming benefits niyan. Gamot pa pala yan, Lod.
Ay, gamot?
Oo. Hmm, lumipad na naman.
Nung nagbenta tayo, tatanong sila kung may, bakit may purple naman mais.
Oo, nung nagbenta tayo no, ayun oh.
Oo.
May violet pala mais, ano yan? Patingin, bakit? Sabi nila eh. Kakain ba yan? Sabi nila. May binhi ba kayo niyan? Sabi nila no. Gaya ng ano natin doon dati, di ba? Mahirap no, patayin yung mga uod. Yung unang purple mais natin.
Dami.
Hmm. Ang daming spray. Ang pumatay lang talaga itong ginawa naming abono. Ay, abono, buhangin. Hmm, dalawahin ko na kung hindi pumasok. Hmm. Lagyan namin ng ano, iba't ibang gamot, wala pa rin no, Lod.
Wala pa rin.
Daming Lod, oh, daming baro-baro. Yan oh. Hmm, you're dead. Parang pag tinitignan mo, parang hindi effective no.
Oo.
Talagang sa ano ka lang, talaga sa result mo malalaman. Matatapos na din natin ano. Sige sir.
Tatapos na din natin sprayan yung pangdamo mga kapangil lahat. Ito nga pala yung tatamnan ni Jun, no, na binigay natin mga kapangil. Tatamnan niya ng kalabasa. Yan, so, ha?
Sitaw daw? Sitaw.
Hindi kalabasa?
Hindi. Nag-iba ang plano.
Ay, nag-iba ng plano.
Oh.
Sitaw na naman.
Tapos, yung pakalatkat niya daw hindi na doon. Hindi na ganun.
Yung gaya sa atin.
Oo, gaya na. Mas, mas madali daw.
Gagaya niya sa atin.
Mas maganda pa. Kasi napanood niya daw eh.
Gaya doon sa tanim natin. Oh, mas maganda yun. Mas di ka na kukuha-kuha ng ano.
Oo. <laughs>
Kukunin mo lang doon pang umpisa yung kawayan.
Kawayan.
Pero matagal mo gagamitin yun.
<clears throat>
Eh, maraming sitaw din yun, no? Wala.
Malago naman pala dito yung mga iba.
Oh, malawak na, no?
Ay, malawak to.
Malaking sitaw, eh, maraming sitaw din yan.
Ano daw? Apat daw to na kon eh.
About nili niya.
Oo. <clears throat>
Okay. Merienda muna mga kapangil.
Merienda. Oh, merienda muna mga kapangil oh.
Ay, <laughs> suso ko.
Ay.
Hmm, natin.
Siopaw. Siopaw mga kapangil.
Ay, thank you. Merienda muna tayo mga kapangil. At uh, hindi na kami muna nag soft drinks.
Ay, wag muna.
Oo. Eh, soft drinks na naman kanina umaga si Alod.
Oo.
<laughs> Tapos mag-soft drinks na naman ngayon. Ayaw na niya. <laughs> Uh, tubig muna.
Wag. Mas maganda tubig muna.
Para ano? Para hindi naman laging kawawa yung ano natin no, Lod. Yung pan pang strain ng ating ano, iniinom.
Iniinom.
Ano ba yan? Yung kidney. Yan, kidney. Kidney natin yan, kidney. <laughs> Okay. Ah, merienda lang muna kami mga kapangil. So ayan mga kapangil, ah, natapos na namin na uh, lagyan na ano, nagpuwing sa ating mga mais mga kapangil. At tignan nyo man nangyari oh. <laughs> Ah, mabuti at ano, ah, maagapan natin to kasi maliliit pa sila. So itutuloy na namin mag-abono bukas. At kaya nga pala ito yung ginamit naming method para sa pagpuksa ng mga uod tsaka naninira sa ating mga mais mga kapangil. Eh, kasi yung yung spray kasi na tinitimplahan sa sprayer eh ano, ma saglit lang ang ano yan nun, ang bisa, uh, mawawala agad. Ito kasing ginamit namin na method, yung ginawa namin ay yan, magi-stay yung gamot dyan mga kapangil, pero hindi naman masisira itong tanim. So mas matagal yung bisa ng gamot dito at makakapag-penetrate itong ating uh, tanim na lumaki. Kasi kapag ano, uod, spray ka ng spray, uod ka ng nauud lagi, spray na naman, uod lagi, babagal yung ano, babagal yung paglaki niya mga kapangil. So nga mangyayari dyan, mababansot. <laughs> Yan, mababansot, hindi makakabunga ng ano, maganda mga kapangil. So hindi na niya makukuha yung tamang ano, maturity date niya mga kapangil, no, sa na bago anihin. So yun. Um, at napansin ko dito, uh, since paslop itong ating ano, ating tinamnan ay ay hindi nagstay yung tubig dyan noong umulan. So ang maganda dito mga kapangil, kapag sobrang dire-diretso yung ulan ay ano, uh, advantage naman niya kasi babagsak sa likod yung yung tubig. Kaya, pero kapag ganito na hindi umuulan, disadvantage naman niya kasi hindi niya hindi masusustain yung needs niya ng tubig. So ang mangyayari dyan, magpapatubig tayo. Yan, kaya nga tayo nagpagawa ng balon mga kapangil para may pampatubig. So ang daming itlog dito mga kapangil. Oh yan, halos lahat may itlog ng paru-paro na magiging uod. Kaya maganda itong ginawa natin kasi kapag kahit maliliit, mamamatay na yan kapag pumunta sa talbos. Hmm. Wala na yan, ma, ano yan, aalingaso yung ano, yung gamot, mamamatay na mga yan mga kapangil. Mga bukas may makikita na tayo mangingitim dyan. So ayun, okay mga kapangil, bye bye. Bukas ulit. Thank you.